Guys, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, magluluto naman tayo ng adobong manok guys. Para agahan guys, kaya samahan niyo ako. Pero naman ko no. Mo lagi ko nang sige tawag this. Di. Ay, long pa sugo sa kulir be, hugasa sa net long be. Yan. Nag-vlog man dai ko, sige pa ko sikit singgit, eh, klaro. Yan guys, paanuhan man na natin siya guys kay ano. Ayan. Anuhin muna natin siya guys ng
Ay, hugasan.
Ikaw na ba? Anong luwag? Ayan pala yung ingredients natin guys. Ayan. Ito ahos, bombay. Mo ni laurel plong? Mo ni laurel? Dahon ng paminta guys at saka dahon liso ng paminta. Ayan. Yung ingredients natin guys. Of course, toyo guys. Ayan, toyo saka yan. Ayan, guys. Yung ingredient natin for today's video. For today's luto-luto natin guys. Ayan. So, lalagyan na natin siya ng oil kasi ano na siya. Ayan. Kunting oil lang guys kasi magmamantika naman to guys. Ayan. So, ngayon guys. So, ngayon guys, ilalagay na natin ang ahos. Ayan. Brownin muna natin siya ng konti guys. Ayan. Sunod, lagay natin yung ayan, bombay. Sibuyas guys na buo. Ayan. Ayan. Tapos, ganito lang ako simple guys na ano guys. Luto ng ano.
Magluto ng, anuhin mo natin siya ng ano guys, para mabango. Gusto ko siya guys, maano siya, yung baga maluto, maano siya. Kasi, pasensya na kayo guys, ating abuhan. Tapos, ilalagay na natin yung, mamaya na natin tong ano guys, pag maano na siya, pag natimpla natin. Kasi anuhin ko muna siya guys, palambutin. Ayan. So, ayan. Ilalagay na natin yung manik. Yung manok guys. Ayan. Inaano ko na yan guys. Yung inaano ko na yung, ayan. Luto tayo ng maaga kasi, ay hindi na maaga ngayon, 6 o'clock na eh. Ano lang pala. So, takpan natin siya guys kasi ano pa natin siya. Takpan muna natin siya ng ano, para malambot siya guys. Babalikan natin siya mamaya pag malambot na. Ano na yung ano natin guys. Lalagyan na natin siya ng, lalagyan na natin guys ng toyo guys. Timplahan na natin. Timplahan na natin siya guys ng toyo. Ayan. Tapos itong dahon guys ng paminta. Tapos itong, yan. Nakamisang magic sarap nak be. Yan yung simple nating adobo guys. Abri, be. Tapos, lagyan natin ng ano lang guys, ayan. Lagyan natin ng konting water. Ayan. Lagyan natin ng konting water guys para may ano siya guys. Ayan. Ganito lang ako guys mag-adobo guys. So, ayan na guys, yung ating adobo. Diba guys? Sarap yan guys. Sarap yan ang ating adobo.
So, takpan na nga natin. So, ayan na nga guys. Naluto na yung ano natin guys. Naluto na yung ano natin. Sarap yan guys. Sa ulam. Sarap guys. Very sarap. Yan. So, ngayon guys, ilalagay natin siya sa isang Tupperware guys. Ilalagay ko. So, ayan. Sarap guys ng ating ano. Ayan. Tignan natin guys. Sarap. So, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming salamat sa nanonood sa aking vlog, sa nag-subscribe. Thank you very much po. Sana hindi po kayo magsasawa mag-ano sa aking vlog. Thank you very much po. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Thank you for watching.